C M N Live Nationwide.
Magandang umaga, Arian. Magandang umaga, Pilipinas. Hiniling ni Batangas sa Congressman Leandro Legarda Leviste sa Department of Public Works and Highways o D P W H na kansilahin o i-reprise ang nasa one point six trillion pesos na ongoing at upcoming projects dito upang makatipid ang gobyerno ng nasa four hundred billion pesos na magagamit sa mahalagang programa sa kalusugan at edukasyon. Kasabay nito, sinabi ni Leviste na tineterminate ng D P W H Regional Office four A ang ninety-five point nine nine million pesos na flood control contract nito sa Lemery, Batangas na nakuha ng Omnicon Builders. Sa isang sulat sa Omnicon, sinabi ni D P W H Regional Director Jovel Mendoza na tineterminate na ang kontrata dahil sa pagbabago ng polisiya ng gobyerno sa pagpapatupad ng flood control related projects. Nauna rito, kinuwestiyon ng mambabatas at ng lokal na pamahalaan ng Lemery ang kawalan ng koordinasyon ng D P W H sa Lemery L G U sa naturang proyekto. Kawalan nito ng building permit at hindi pagkaakma sa flood control master plan ng naturang bayan. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.